Sa pagkatupok ng mahal sa buhay.
Ako ang tagapagmana ng aking ama na si Don Pedro. Gagamitin ko ang yaman at kapangyarihan ng pamilya ko. Panahon na para maningil.
Isang kadugo ang magpapakilala.
Sino ka?
Engineer Arko Perez. I'm your father's only brother. Marami ka pang dapat matutunan para maging isa kang ganap na don. Andito ako para tulungan ka. And I will make you my own project.
Isa nga ba siyang bagong gabay o bagong kokontrol kay Totoy Bato? Janno Gibbs bilang si Engineer Arko Perez. Subaybayan ang puwersa ng kanyang pagyanig. Carlo J. Caparas, Totoy Bato! Weeknights, seven p m. Pagkatapos ng Frontline Pilipinas sa Primetime Primera.